May na-meet na naman kaming isang Team Payaman member na si Miss Vien Velasquez.
Kalendaryo po ng Team Payaman, seventy-five pesos.
Hello mga ka-Jamson! Friday nga pala to nung bumalik kami sa Festival Mall. May imi-meet na naman kasi kaming isang sikat na vlogger. Ang sarap lang kasi sa pakiramdam na yung nakikita mo lang virtually, nakikita mo na in person. Siya nga pala ay si Miss Vien Iligan-Velasquez. Siya yung asawa ni Junnie Boy na kapatid ni Cong T V. Pumunta nga si Cong dito nung Sabado ng hapon, ngunit di kami nakapunta. Kasi tuwing Sabado may mas importante kaming ginagawa. May lolo ngang nagtanong sa akin, ano ba yung nangyayari? Sabi ko naman may isang sikat na magandang vlogger po, siya po yung nandyan. Natawa nga ako dito kasi may dalawang lalaking nag-hi sa likod namin. Kung sino man kayo, hi po sa inyo.
Eto na nga yung chance na nakapag-picture kami kay Miss Vien.
Kaso naka-landscape pala yung pagkuha ng video at picture dito.
Pero okay na okay lang kasi may remembrance na kami kay Miss Vien.
Baka balang araw kami naman yung pipirma sa mga kalendaryo nyo.
Manifesting!
Talaga namang walang imposible sa buhay. Ika nga, sky is the limit. Hindi naman talaga masamang mangarap as long as wala kang natatapakang tao at alam mong tama yung ginagawa mo, maaabot at maaabot mo yung mga pangarap mo. Siguro no, di naman magkalayo yung ganda namin ni Miss Vien. Siguro nasobrahan lang ata ako ng fat sa mukha at sa katawan. Etong anak namin oh, nagpa-practice ng mag-hi sa mga fans namin in the future. Kayod lang talaga ng kayod, baka one day ma-inspire namin kayo at makatulong din kami sa inyo. Tapos pag may mga ganitong event, ganito din tayo, magchichika tayo sa harap ng mga tao. Ang sarap siguro maging kaibigan ng isang vlogger na kahit sikat na yung friend mo, nag-uusap pa rin kayo. Naintriga nga ako nitong tattoo ni Miss Vien sa may braso. Ano kaya to? Tapos itong anak ko naman, na-curious siya sa mga palaro dito. Bale, makakalaro ka dito pag nag-purchase ka hanggang one hundred pesos. At may mga jackpot prizes sila. Si Will naman nakakuha ng Team Payaman stickers. Si Miss Vien naman nakabihis na kasi mag-a-appear siya sa isang live dito sa V-Line Pop Store. Actually, ang gaganda ng mga quality ng mga damit dito. Alam nyo, para talagang Barbie si Miss Vien. Napakaliit talaga ng mukha niya at talaga namang napakaganda. Ito talaga yung definition na magmumukhang dalaga at hindi magfi-feeling dalaga. Kasi kung nakikita nyo ang mga videos niya, napaka hands-on mom niya sa mga anak niya. Ako din, babawi ako sa self ko in the near future. Eto namang baby namin, nagutom na sa kakahintay. Pati si Kuya Will nagutom na rin. Kaya bilang isang mommy, always magdala ng snacks. Nang makauwi na si Miss Vien, naglibot-libot na rin kami dito. Pag namamasyal kami, si Daddy talaga yung very hands-on sa mga anak niya. Talaga namang napakaswerte ko sa lalaking to. After work, pamilya na talaga yung inaasikaso niya.
Pumunta na nga kami dito sa Daiso Japan kasi may bibilhin kami.
At
Dahil ginutom kami, dito na kami kumain sa S N R. Yung mga lugar na di namin napapasukan noon, napapasukan na namin ngayon.
talagang
Talagang iba mag-work si Lord sa mga buhay natin. Nag-order nga lang pala kami ng fries at saka pizza. Etong si Daddy nga nakatulog na dahil galing pa tong work. After twenty minutes, dumating na nga yung order naming pizza. Di ko naman akalaing napakadami pala nito.
di
Parang good for six to ten persons na to. Alam nyo ba, nung bagong kasal pa kami ni Daddy Son, halos di kami makapasok sa Jollibee.
kasi
Kasi aside sa saktuhan lang yung pera namin, may utang kami. Kasi yung nasa isip namin, ah, pakain-kain ka sa labas tapos di ka marunong magbayad ng utang. Halos seven months din yung hinintay namin bago kami kumain sa labas.
talaga namang masasabi ko na kami ni Daddy Son ay nagsimula talaga from rags. Pero di pa kami rich ngayon na.
Na.
May mga blessings lang talaga si Lord na di mo inaakala. At eto na, dumating na yung Grab na binook namin at saka umuwi na kami. O siya, eto lang muna. Thank you for watching. Amping!